Ni minsan hindi ko pa ibinoto si Ping Lacson. Anong dahilan? Two words. Kuratong Baleleng. Ito po muli si Attorney Mike Operario at pag-usapan natin ito. At ito lamang po ang umpisa ng serye ng ating, ating diskusyon tungkol dito sa issue na ito ng Kuratong Baleleng. Noon pong May eighteen, nineteen ninety-five, bumulaga po sa Pilipinas ang isang balita na nagkaroon di umano ng shootout sa flyover, pagbaba ng flyover dito sa Commonwealth Avenue, at labing isang tao ang namatay. At ayon sa kapulisan, ito ay mga miyembro ng Kuratong Baleleng. Ako po ay bagong abogado pa lamang noon at kapipirma ko pa lamang sa Roll of Attorneys noong May three, nineteen ninety-five. At pagkatapos ng dalawang linggo, eto na, Kuratong Baleleng na. At ako'y bahagi na ng tanggapan ni Senator Roco bilang isa sa kanyang mga abogado. Noon pong May twenty-one, bigla pong sumulpot itong si S P O two de los Reyes sa aming tanggapan. Pagka, pagkatapos po ng uh, araw ng, ng shootout, meron pong isang lumabas noon na artikulo sa, sa dyaryo na pinasisinungalingan na ang, ang shootout at sinasabi na ang mga pinatay sa loob ng van ay mga nakaposas. At nagkaroon lamang po ng uh, linaw itong istorya na to nang lumabas na po si S P O two de los Reyes noong May twenty-one, twenty twenty-five. At nung sumunod na mga isang linggo, limang araw lang, May twenty-six, sumulpot pa uli ang isa pang testigo na si Corazon de la Cruz na pinatotohanan niya ang lahat ng kwento ni S P O two de los Reyes. Ang pagpunta po ni S P O two de los Reyes sa aming tanggapan ay dahil sa kanyang takot na baka siya ang maging fall guy, ano, dito sa usapin na ito. Bakit niya sinabi yon? Uh, ayon kay S P O two de los Reyes, nung kanya, nang pagkatapos daw ng operasyon, ay ipinare-record sa kanya ang halagang dalawang daang libong piso bilang mga ebidensya ng uh, perang nakalap o na-recover mula sa Kuratong Baleleng. Pagkatapos nun ay pinabubura daw sa kanya yung mga serial number ng mga uh, baril. Yan naman po lahat ay public record at bahagi ng Senate investigation. Bakit siya natatakot doon sa, sa pera? Kasi alam niya na hindi lang two hundred thousand ang na-recover nila. Ayon sa kanya at sa kay uh, Corazon de la Cruz, dalawang van ang pinagsakyan uh, uh, ng mga pera na umaabot sa mga two hundred million pesos at meron pang mga dolyar na mga around one point two uh, million dollars na nakulimbat din, ano, na ninakaw din itong mga Kuratong Baleleng uh, sa ilang buwan nilang pamayagpag dito sa, sa Kamaynilaan, sa pangho-hold up ng mga, mga bangko. At sa kanyang paglabas bilang uh, testigo, inumpisahan sa Senado sa pamumuno ng Committee on Justice and Human Rights na pinamumunuan ni Senator Raul Roco at ng komite ni Ernesto Maceda at saka ni Orly Mercado ang uh, pag-iimbestiga. At dito na nga po ay gumulong na ang mga uh, investigasyon. At sa daloy ng mga impormasyon doon sa investigasyon, lumalabas dito na yung dalawang daang milyong piso na na-recover, pati yung one point two million dollars, ay is no longer accounted for. Hindi na nga po natagpuan kung saan napunta yung mga pera na yan. Para po sa akin, nung panahon na yon, wala akong simpatya dito sa mga Kuratong Baleleng kasi napaka-bayolente nila. Ito yung mga tipo ng hold-upper na mamamaril muna, papatay muna bago mag-aanunsyo ng hold-up. At sunod-sunod po yung kanilang hold-up nila noon sa, sa Kamaynilaan. At uh, wala kang mararamdaman na anumang <laughs> lungkot sa kanilang kamatayan. Subalit, ang punto dito ay uh, bakit kailangan i-set up pa na parang may shootout gayong nahuli naman na nila yung mga tao? Kung ang interes naman dito ay pera lang, o bakit di na lang sinalvage yung mga tao, binaon ng walang nakakaalam? Bakit kailangan may shootout pa? Sa mga pagtatanong doon sa Senado, lumabas na kapag pala may shootout, mayroong instant promotion ang mga involved doon sa operation. At uh, bagamat mayroong supposed reward kina De Los Reyes ang kanilang promotion, mas masidhi yung kanyang takot na sila ay gawing fall guy dito sa sitwasyon na ito at yung konsensya niya na merong labing isang tao na pinatay nung araw na iyon ng uh, walang kalaban-laban. Well, walo sa kanila ay inaresto sa Superville Subdivision sa Parañaque. Ito yung talagang mga miyembro ng Kuratong Baleleng. Tatlo sa kanila ay hinuli sa hiwalay na operasyon at dinala na lamang sa Camp Crame ayon sa testimonya ni La S P O two de los Reyes at saka ni Corazon de la Cruz. Si Corazon po ay isang lalaki. Yun lang po ang kanyang uh, pangalan. Pero matapos ang uh, ilang uh, oras ng pagkakadetine sa Camp Crame, sinakay nila sa van yung mga tao at nag-proceed sila papunta dito sa Commonwealth at doon na nga nangyari ang putukan. At ayon kay S P O two de los Reyes, talagang nakaposas yung mga tao at sila ay pinagbabaril in, in close range at walang shootout na naganap.
At ito lamang po ang umpisa ng serye ng mga kasinungalingan na naganap doon sa Senado. At ikukwento ko pa sa inyo yung mga totoong nangyari doon sa investigasyon na yan sa Senado dito sa issue ng Kuratong Baleleng. Pero mayroong isang tao na ngayon ay hayag din, ano, at uh, lutang na lutang dyan sa Senado na alam na alam kung ano ang nangyari dito sa investigasyon ng Kuratong Baleleng, sapagkat siya ang unang tumayong abogado ni S P O two Eduardo de los Reyes. At iyan ay si Kiko Pangilinan, na ngayon ay umuupo kasama ng mayorya, kasama ni Ping Lacson. Marami pong mga bagay pa tayong dapat malaman at ipapaalam ko sa inyo base sa aking personal na kaalaman sa kung ano ang nangyari dito sa Kuratong Baleleng at dito kay Ping Lacson. At ito yung mga dahilan kung bakit hindi ko siya kahit kailan iboboto bilang senador o anumang posisyon na kanyang tatakbuhin. Patuloy po tayong magmasid, mag-aral, at tayo po ay makialam. Sapagkat mahirap pong makialam ang taong walang alam. God bless you, God bless us all. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas. I invoke my right to remain silent and against self-incrimination. Ito ay mga kataga at depensang unang narinig natin sa kampo nila uh, Panfilo Lacson. Uh, Acop, si Zubia at si Canson na noon ay under investigation sa Senado dahil dun sa nangyaring uh, Kuratong Baleleng Massacre. Dahil sa invocation nila ng karapatan na ito, ay hindi na nakapagtanong noon ang mga senador dahil wala na silang mga tanong na gustong sagutin. After uh, so many uh, questions, um, apparently parang yung investigation will come to a dead end. But this is where Senator Roco would describe it. Poetic justice came in. Kasi nung panahon na yun, sa totoo lang, yung mga senador ay masyado nakapokus dito sa mga, mga pulis at uh, halos nakalimutan na nila yung ibang mga, mga witnesses. Now, because of the refusal then of uh, Senator Lacson uh, and his group ng mga officers to respond to any question, nalipat ang pagtatanong sa isang mga inimbitahan ng mga testigo. At ang isang testigo na yan ay ang head ng Forensics Division sa Camp Crame na nag-imbestiga at nag-examine ng katawan ng mga namatay. At dito sa kanyang testimonya, sinabi niya na ang gunshot wounds o yung mga tama ng baril ng mga biktima, o mga nasa loob o yung mga hinihinalang mga miyembro ng Kuratong Baleleng ay positive for tattooing. Ano po yung ibig sabihin nun? Yung tattooing po, yung ibig sabihin nito, yung pong entry ng bala ay mayroong mga gunpowder burns, parang may mga marka na itim.
At uh, dahil po nagkakaroon ng tattooing, ang ibig sabihin po nito, ang pagbaril dito sa mga biktima ay malapitan. At hindi po totoo ngayon yung claim ng kapulisan na nagkaroon ng shootout. Because kung um, shootout ito at malayuan, hindi pwedeng magkaroon ng tattooing ang tama ng mga, mga uh, biktima. Ang forensic evidence ngayon ay tumutugma doon sa testimonya ni S P O two Eduardo de los Reyes at saka ni S P O two uh, Corazon de la Cruz na malapitan ang pagbaril dito sa mga tao na to. Ibig sabihin nito, ang opisyal na bersyon na isinumite nila Panfilo Lacson noon ng P A C C ay hindi tugma sa ebidensyang nakalap. At ito ang isa sa pinakamalaking damaging na ebidensya sa kanila. Kaya uh, matapos ang ilang uh, patawag ng, ng hearing and before the Senate uh, came to its adjournment, ay nailabas po noon ang committee report. Pero alam nyo ba, habang kami ay nag-iimbestiga dito sa kaso na ito, ay uh, pinadalan ang aming opisina ng isang koronang itim. At uh, pagpasok na lang ng aming mga staff, nakita, meron ng koronang itim doon sa pinto. Nung panahon na to, hindi pa po uso yung mga C C T V camera. At walang makapagsabi sa amin kung sino ang nagdala o naglagay ng koronang itim. Natakot ang aming mga staff, pero we were assured by Senator Roco that uh, there is nothing to be afraid of. Ang sabi niya, kung yan ay mga totoong mamamatay tao, hindi na tayo wawarningan, hindi na tayo padadala ng koronang itim. Babarilin na lang tayo niyan. Pero sabi niya, huwag kayong matakot, wala tayong utang sa bayan. At yun ang pinanindigan ng lahat ng mga staff na naroroon. Kahit si Senator Roco, hindi po yan nagba-bodyguard. Wala siyang bodyguard. Pero because of this incident, pinadalan siya ng uh, Senado noon ng security detail. At isa lamang po yun. At madalas ay iniiwanan pa niya dahil hindi daw siya sanay nang meron siyang uh, nakabuntot sa kanya lagi na, na bodyguard. Ito ay uh, isa sa mga importanteng piraso ng ebidensya na ginamit noon ng Committee on Human Rights to come up with the Joint Committee Report na isinumite sa, uh, sa Senado for approval. At ang naging uh, verdict po dito ng Senado is that these victims were shot in cold blood. Yun po ang titulo ng committee report. Tandang-tanda ko po ito nung bago namin ito sinusulat. Uh, Senator Roco sat down with us at sinabi niya sa amin, after we have deliberated on the evidence, sabi niya, what do you think will be a good title for this? But siya na rin ang uh, uh, nagbigay ng titulo. Sabi niya, maganda ito. Yeah. In cold blood. That's how they were shot. In cold blood. At yan ang uh, paumpisa ng uh, sumusunod na mga araw at gumulong yung aming pag, uh, pagsusulat uh, ng pinal na desisyon. Apat na araw po kami na nakakulong sa aming mga opisina. At uh, doon ay sinulat namin yung final version ng committee report base sa lahat ng ebidensya na nakalap namin. It was a long and tedious process, but on the day before the adjournment of the Senate, we were able to uh, uh, secure the signature of all the senators na miyembro ng committee. At kinabukasan, na headline na nga po ito, that the committee report is out, and it is finally declared by the Senate that this case is not a shootout. It was a case of cold blood murder. It was a rub out. Ang tanong na lamang na kailangan sagutin sa mga susunod na mga episode ng uh, uh, ating vlog na ito at saka ng mga sumunod na mga, ng mga pangyayari ng hearing at ng mga pag-under sa witness protection program ng mga witnesses. Anong dahilan at kailangang patayin sila in such a way sa ganitong klase ng pamamaraan? At yan, masasagot natin sa mga susunod pa na mga vlog natin na sana ay sundan pa po ninyo. At uh, sa sitwasyon natin sa Pilipinas sa kasalukuyan, patuloy po tayong magsipagsaliksik. Huwag niyo basta paniwalaan ang sinasabi ko. Some of them are available online. Yung iba nga lang mga, uh, mga bagay na personal ko na alam ay hindi naman po nahahayag doon sa mga mababasa niyo pa. Pero ang aking inihayag sa inyo, mga karagdagang kaalaman na lamang. Patuloy po tayong mag-aaral, alamin natin ang katotohanan sapagkat mahirap makialam ang taong walang alam. God bless you, God bless us all. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas. Ano nga bang nangyari doon sa mga kasong isinampalaban kay Panfilo Lacson at lahat ng kanyang mga kasamahan na involved doon sa Kuratong Baleleng Massacre? Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po muli si Attorney Mike Operario at iyan ang ating pag-uusapan sa gabing ito. Noong nineteen ninety-five, matapos po ang investigasyon sa Senado, ang lahat ng ebidensya at records na nakalap sa Senado ay itinransmit o inilipat sa Office of the Ombudsman para sa pagsasampa ng kaukulang kaso laban kina Panfilo Lacson. Matapos po ang ilang uh, buwan ng pag-aaral ng uh, Ombudsman, nagsampa po sila ng eleven counts of murder against kay Panfilo Lacson at sa kanyang mga kasamahan.
Pero bago pa man po makapag-issue ng warrant of arrest ang uh, Sandiganbayan, nag-file na po ng maraming mga mosyon ang abogado ng depensa o nila Panfilo Lacson na una ay kinu-question po nila ang jurisdiksyon ng Sandiganbayan at kasama din po dito ang kanilang uh, request na ibalik sa ombudsman ang kaso upang magkaroon pa ng further investigation. Kinatigan ng Sandiganbayan ang mosyon na ito ng uh, depensa nila Panfilo Lacson na ibalik sa ombudsman at pag-aralan na muli ang kanyang kaso. Matapos po ang ilang buwan na pag-aaral ng ombudsman, ibinalik nila sa Sandiganbayan uli ang kaso, subalit sina Panfilo Lacson ay hindi na mga principals by direct participation. Sila na lang po ay naging mga accessory. Ibig sabihin, bumaba ang demanda laban sa kanila. Hindi na po sila yung diretsong may partisipasyon sa pagpatay, kundi nagamit na lamang sila, accessory, doon sa pagkakapatay. At dahil po dito, kahit na may kaso sila, ay pinayagan sila na makapag, uh, may karapatan sila magpiyansa. Subalit ang kanilang ibang mga kasamahan na involved doon mismo sa operasyon na kung saan may mga namatay, sila po ang naging principals by direct participation. At kailangan silang uh, makulong. Pero ha, bago po mag-umpisa uh, yung trial dito sa Sandiganbayan, ay uh, nag-file uli ang, ng mosyon ang uh, prosecution, ang depensa, at kinwestiyon uli nila ang jurisdiksyon ng Sandiganbayan at sinasabing walang jurisdiksyon ng Sandiganbayan sa kaso na ito sapagkat wala ni isa doon sa mga kaso, mga taong kinasuhan ang nasa salary grade twenty-seven sapagkat ang uh, Sandiganbayan po, ang jurisdiction lang nila ay yung po mga public officials na may salary grade twenty-seven at pataas. Sina Panfilo Lacson, ang pinakamataas na salary, salary grade nila noong panahon na yon ay hanggang salary grade twenty-six lamang. At nagkaroon po ng utos na matapos po ang maraming mga legal challenges na umabot ulit ng, court, ng, uh, ng Supreme Court, ibinaba po ang kaso sa uh, Regional Trial Court ng Quezon City. Pero habang nasa Regional Trial Court po ng, ng Quezon City, ay uh, nagkaroon po ng amyenda sa Sandiganbayan Law na sinasabi ng uh, Ombudsman na po pwede na ngayon isang pamuli sa Sandiganbayan ang kaso. At tinry nila, sinubok nila ibalik sa Sandiganbayan ang kaso na ito. At dito po, nag-question na naman ang abogado ng depensa nila Panfilo Lacson at challenge hanggang Supreme Court ang constitutionality ng amendment sa Sandiganbayan Law. At, at uh, ang petisyon na yan, eventually, matapos ang mahabang panahon, ay dinismiss din ng Supreme Court, pero iniutos pa rin ng Supreme Court na ibaba sa Regional Trial Court ng Quezon City ang paglilitis. Habang pong nililitis, uh, bago mag-umpisa ang paglilitis dito sa Regional Trial Court, nag-file na muli ng petisyon o mosyon ang mga abogado ni Panfilo Lacson at Nanghingi sila ng judicial determination of probable cause. Ibig sabihin, nais nilang um, balangkasin o uh, rebisahin mo muli ng husgado ang mga ebidensya ng prosecution nung panahon na yon upang malaman kung totoo nga may, may formal o mayroong sapat na basihan para sila ay kasuhan dito sa Regional Trial Court for Murder. At ang uh, importante po sa, sa panahon na ito ay ang uh, taon kung kailan ito final, yung motion for determination of probable cause, at sino na ang pangulo sa panahon na ito. Noong nineteen ninety-nine, si Erap Estrada na po ang presidente. nineteen ninety-eight na-elect po si Erap bilang, bilang bagong pangulo, at si Panfilo Lacson naman ay nakapila na, nakalinya bilang uh, magiging next P N P chief. However, may kaso pa siya sa korte, kaya hindi pa siya mai-appoint. Noong nineteen ninety-nine, ang mga testigo laban kay Panfilo Lacson ay wala na. Kaya nag-file sila ng motion for determination of probable cause. Kasi pag in-evaluate ang ebidensya at uh, papatestiguhin yung mga testigo para uh, laban kina Panfilo Lacson, wala na silang makikita. Anong nangyari sa mga testigo? Bago pa po mag-umpisa ang trial nito, may lumabas na noon na artikulo sa dyaryo at nagsiwalat itong si S P O two Eduardo de los Reyes na meron na mga lumalapit sa kanya, ang mga mayayaman, ang mga Chinese businessman na nag-aalok sa kanya ng tulong pinansyal upang huwag niyang masyadong diinan si Panfilo Lacson. Yan po ay nasa dyaryo at actually ako'y inutusan noon ni Senator Roco na hanapin itong na- nare-report na tao na ito na sinasabing nag-alok ng, uh, ng pabuya o ng uh, financial compensation kay Eduardo de los Reyes para lang huwag niyang masyadong diinan sa kanyang pagtestigo. At uh, yan po ikukwento ko sa inyo sa hiwalay pa na serye nitong ating uh, uh, kwento tungkol sa, sa Kuratong Baleleng. Subalit nung uh, nineteen ninety-nine na yon, wala na po si S P O two de los Reyes at siya po ay napunta na sa Amerika, nag-migrate na po siya sa Amerika. Si Corazon de la Cruz ay umalis na rin sa kustodiya ng N B I at napag-alaman namin na siya ay napunta na sa, sa Amerika at nag-migrate na rin kasama ang kanyang pamilya. Ang ilan pa mga testigo ay nagsialis na rin under the Witness Protection Program at wala nang natira sa kanila na magtetestigo laban kina Panfilo Lacson. May kaugnayan ba ang pagkaka-elect ni Erap Estrada sa uh, issue na ito kung bakit nawala yung mga testigo at isa-isa silang nagsibitaw doon sa kaso? Well, your guess is as good as mine. At uh, sino ang nag-finance dito sa paglipad nila S P O two de los Reyes at ni uh, Corazon de la Cruz sa Amerika at sa Canada? Well, again, your guess is as good as mine. But the fact of the matter is, in nineteen ninety-nine, when the case was dismissed, Inappoint na po si Panfilo Lacson bilang hepe ng Philippine National Police. At dito na po gumulong na muli ang storya ng karera ni Panfilo Lacson under kay Erap Estrada. At nagumpisa ang marami pang mga kontrobersiya at mga issue. At dito na nga po sumulpot ang issue ni uh, Dacer at ni, ni Corbito na pinaslang sa panahon na ito, na nadawit din ang pangalan ni Panfilo Lacson at ni Michael Ray Aquino. Ang uh, biglang pagsulpot ni uh, Chavit Singson bilang testigo laban kay Erap Estrada sa na naging uh, nagbunsod ng pagpa-file ng impeachment complaint laban sa kanya, at ang makasaysayang EDSA two. Lahat ng ito nagkaroon ng papel, partisipasyon si Panfilo Lacson. Kaya tayong lahat, lagi tayong magmasid, lagi tayong mag-aral. Hindi lahat ng ating nakikita o on its face value ay totoo. Kailangan saliksikin natin ito, pag-aralan natin ito, sapagkat mahirap makialam ang taong walang alam. God bless you, God bless us all. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.